Kaibigan, kailangan natin ng protina sa katawan, di ba? So, tatlo yan, carbohydrates, protein, fat. Ang protein, kailangan ng katawan natin para lumakas, magkaroon ng energy. Hindi pwede puro kanin, walang ulam. Kaya lang minsan sinasabihan tayo na ang protina nakukuha sa karne, yung mga baboy, baka. Sasabihin naman, bawal yung baboy, baka, masyado uh, matataba, mamantika, saturated fat. So, saan tayo kukuha ng protina? Okay? Ang isang alternative, may mga gulay dito sa listahan natin. Sampung gulay, mayaman sa protina. Okay? Ito yung mga source of protein. Siyempre, animal source. Beef, pork, di ba? Chicken, pwede na rin, may protina. Isda, may protina. Itlog, animal source din. Pero meron ding mga gulay na may protina. So, kailangan mo yung protein, pampalakas ng muscle, para sa mas, mas hindi ka nagugutom, immune system. Hindi pwede walang protein eh, kundi manghihina tayo. Hormonal balance at sa balat. Ano mangyayari pag hindi ka kumain ng protina? Siyempre, manghihina talaga. Ma magiging lampa. Ayan o, hihina, liliit ang muscle. Okay, pati yung timbang magloloko. Mood swing, magloloko yung mood mo. Hindi ka gagana yung utak. Yan o, liliit ang muscle, walang mahina immunity. Laging walang energy kasi puro kanin na lang. Walang ulam. Blood sugar pwede magloko. Yung paghilom ng sugat, hindi rin maganda. Joint pain, bone pain, muscle pain. So, hindi pwede walang protein. Pero, ang ituturo ko sa inyo, protina sa gulay. Pero bago ko ituro, uh, iba kasi yung protina ng animal protein, beef and pork. Iba ang protina ng gulay eh. May konting difference. Kahit high protein to, okay? Pag animal protein, maraming iron, zinc, vitamin B twelve. Kaya yung mga vegetarian, dati nag-vegetarian ako, kulang kami sa vitamin B twelve eh. Pero pag animal, beef or pork, maraming taba. Yan, maraming taba, maraming cholesterol. Kaya baka isda or chicken ka na lang. So, yung walang taba. Pag vegetable protein, ituturo ko, konti calories, walang cholesterol, maraming antioxidant, pero meron din siyang mga kulang. Okay, wala siya nitong mga vitamin B twelve at iba pa. Okay, so bilang kapalit, pwede na itong kapalit. Kung kumakain ka konting isda, itlog, dagdagan mo ng vegetable protein, pwede yan.
Tignan natin yung sampung pagkain na mataas sa protina, kaya ilista nyo to. Okay? Spinach. Kati pati kangkong pwede na rin. Ang taas ng protein source niya, six grams. Okay? Bukod sa spinach, mataas sa iron, vitamin A, vitamin K, vitamin C. Kaya nga pampalakas ni Popeye talaga to eh. Diba? Mataas siya sa protein, no? six grams. So pampalakas na rin yan. Immune system, para sa mata, para sa dugo. Avocado, high protein din siya. Around four grams of protein. Yan, a good source of potassium and fiber. Healthy, tsaka healthy fat siya, hindi siya masamang fats. Kahit sabihin mo, mataba ang avocado, pero gulay naman yan. Yan o, avocado. Ito kasi kalahating slice lang, kaya two grams eh. Pag isang buong avocado, four grams protein. Yan. Asparagus, mataas din sa protein. Okay? Yan, high protein, low carb siya. Kaya itong mga inuna ko, pwede rin sa diabetes. Asparagus may folate, may vitamin A. I'm sure malilito kayo. Pinili ko muna yung high protein na pwede sa diabetes. Spinach, kangkong, yung mga gulay. Sama-sama na yun. Avocado, <laughs> at asparagus, pwede rin yan. Mushroom, pwede rin. Okay? Maganda rin ang mushroom mo. Ayan, no? Gulay din siya eh. Ayan, mataas sa vitamin B. Yung iba may vitamin D pa, four grams of mushroom. Maraming klaseng mushroom, iba't ibang klase, low calorie, ayan oh. Depende. Oh, maganda yung shiitake mus- mushroom, pang ano yun eh, anti-cancer yun eh. Pero maraming klaseng mushroom na binibenta. Okay, munggo. Siyempre, munggo talaga high protein. Diba? Healthy na, high protein na. Diba? Sinabi ko sa inyo, kahit may arthritis, pwede to, mga osteoarthritis. Okay lang po, isang cup ng munggo. Kasi animal, ano to eh, vegetable protein siya eh. Kaya pwede siya. Kahit sa may gout, isang tasa, okay lang. Ang kalaban nga ng gout, laman loob, karne, at taba, at alak. Kalaban ng gout. Yan, oh. High source of potassium, ang taas ng protein niya. Oh. O fourteen grams of protein, no? Sobra taas ng protein. So, munggo, pwedeng pwede. Pag ginawa mo ng bean sprouts, yung toge, uh, galing sa munggo, bumababa na yung protein. Yan, oh, two point seven na lang. Meron pa rin, pero parang nag-alsa na siya. So, mas maganda to, pero pwede rin naman to. Hugasan lang maigi. Minsan may tumutubong bakterya. So, pinili ko yung high protein, pwede sa puso, pwede sa lahat. Pwede sa may diabetes, pwede to lahat.
Tofu, pwede rin. Yan, oh, tokwa, tofu. High protein din siya, oh, twenty-one, oh, twenty-one grams. Oh. Okay, may protina, plant-based, calcium, magnesium, phosphorus. Ito yung veggie meat sa vegetarian. Ginagawa nila parang pang hamburger. Kala mo karne siya, pero tofu ang ginagamit. Favorite natin to. Maraming benefits ang tokwa, ang tofu. Depende lang yan sa tigas eh. Mas matigas tokwa, mas malambot tofu. Ayan, oh, para sa buto, protina, iron, para sa anemic, uh, healthy cholesterol, ang daming vitamins. Ang taas ng protein niya, oh, sixteen percent. So, napakaganda. Marami pang minerals, calcium, iron, manganese, selenium. Ngayon naman, ito, high protein din. Kaya lang, hiniwalay ko yung ibang nasa listahan. Kaya lang nga kasi, medyo pampataas ng blood sugar. Okay? Pero kung di kayo takot sa blood sugar nyo, bata ka pa, gusto mo lang protina, ayaw mo ng karne, pwede ito lahat. Diba? Patatas, healthy naman siya eh. Kaya lang, ang problema lang dito, high carb siya. Mataas glycemic index niya, eighty-six eh. So, pang diabetes, hinay-hinay. O, yung mga susunod na ililista ko, medyo hinay-hinay sa diabetes. Pero high protein pa rin siya. Yan, marami siyang potassium, vitamin C. Pwede pa pampataas din ng fiber yung balat. Kainin mo yung balat, kasama yung balat. Pag baked potato, may protein din yung balat. Patatas. Okay? Uh, ingat lang kung may diabetes. Ito rin, sweet corn. Very healthy din siya, pamalit sa kanin. Pero kung may diabetes, syempre parang kanin, nakakataas din ng blood sugar. Pero kung uh, isang patatas lang, isang corn lang, yan nakakainin mo. Hindi ka na magkakanin. Yan, oh. Sweet corn, maraming mga fiber. Okay? Mataas ang protein niya. Mas mataas pa nga kaysa sa kanin. Eh. Corn, ayan oh, maganda yung protein source niya. Mataas sa vitamin C, magnesium, and low in fat. Green peas, ang taas din ng protein ng green peas. Okay, pwede lagay sa sabaw, sa mga ulam, sa gulay. Kaya lang, nakakataas din ng blood sugar kung marami. High carbohydrate din siya, kaya hiniwalay ko siya. Okay, green peas. Itlog, animal source na to, eh, dinagdag ko lang eh. Kasi yung itlog, mataas ang protein, no? Yung egg white to. Mas safe ka pa sa egg white to, four grams of protein. Egg yolk nga, mababa na lang yung protein. Kaya yung iba takot sa cholesterol, yung mga may liver problem, may heart problem, puro egg white ang tinuturo namin. Egg yolk, konti lang kainin mo. Siguro, Ah, tatlong egg yolk lang per week, ganun lang. Kasi nandito yung taba eh, ayan oh. one point six grams of fat na sa egg yolk, one hundred eighty-four milligram cholesterol na sa egg yolk. Yung egg white wala oh. No fat, no carbohydrate, no cholesterol. Okay, so eggs, maraming benefits, mura, uh, masustansya, wag lang sobra dami. O yan, yung mga tinuturo kong animal protein. So sabi ko, pag animal protein, mas mabilis ma-absorb, mabilis ma-digest, kaya lang kung may sakit sa puso, hinay-hinay. Pag vegetable protein yung tinuturo ko, mas hindi ganun ka na-absorb, pero marami namang ibang benefits. So sana po natuto kayo. Yung mga bago po to, high sources of protein galing sa gulay na pwede nating kainin. Salamat po.